Binabagtas ng pamilya Cabrera ang MacArthur Highway sa Tarlac habang angkas ng motor. Pauwi na ang mag-anak matapos dumalaw sa ilang kamag-anak sa kabilang bayan. Lulan sa motor ang padre de pamilya na si Joel Cabrera, asawa na si Jelly at ang kanilang dalawang anak na si John Kervin, sampung taong gulang, at si Jillian, limang taong gulang. Habang bumabiyahe, isang S U V ang biglang lumipat sa kabilang lane na binabagtas ng mag-anak. Sa isang kisap mata, ang mag-anak tumilapon. Sa lakas ng banggaan, halos nayupi ang motorsiklo. At nawasak naman ang unahang bahagi ng S U V. Kahit may suot na helmet, nagtamo ng head injury ang inang si Jelly na agad niyang ikinamatay. Si John Kirby naman, nabali ang kanang braso at hita. Nagkaroon din siya ng tama sa ulo at napinsala ng husto ang kanyang dibdib. Matapos maipit sa motor, dead on the spot ang bata. Bagamat naitakbo pa sa ospital ang padre de pamilya, binawian din ng buhay si Joel dahil sa dami ng dugong nawala sa kanya. Tanging bunsong anak lang na si Jillian ang nakaligtas sa malagim na aksidente. Pero matinding pinsala ang kanyang nakuha mula sa pangyayari. Nabali ang buto sa kanyang bewang at kinailangang operahan. Tinanggal din ang matres ng bata.
Si Julian po ngayon, sa ngayon po, ayan po siya, under observation pa din kasi nakasemento pa po. Ngayon, pagtanggal po ng semento niya, hindi pa rin siya uh, one hundred percent na makakalakad.
Pero hindi lang pisikal ang naging epekto kay Jillian ng aksidente. Nag-iwan ito ng matinding trauma sa paslit, lalo pa sa isang iglap ay nangungulila ang bata.
Ngayon po, uh, hinahanap po niya yung mga magulang tsaka ano niya, ng uh, kuya niya pag may masakit sa kanya. Pero alam naman na po niya kung anong nangyari sa magulang niya.
Naiwan sa pangangalaga ng mga lola at iba pang kamag-anak si Jillian. Pilit silang nagpapakatatag sa kabila ng trahedyang dumating sa kanilang pamilya.
Uh, hanggang ngayon po, sa totoo lang, hindi po kami makamove on sa nangyari kasi yun mga yan na alam naman po natin wala silang sakit, ma- tapos ma- masyado pa pong bata, tapos sa isang idlap lang silang buong pamilya sa isang aksidente.
Lumalabas sa investigasyon ng Capas Police na di umano'y nakatulog ang driver ng S U V na si Giselle Jimenez Razon habang nagmamaneho, kaya ito napunta sa kabilang lane.
Instead, dumiretso po dito yung ano niya, yung mga uh, kamag-anak niya, yung parents niya, at nakipag-usap po sa ano agad sa immediately yung pangyayari po, yung nakipag-usap so, sa mga relatives din ng mga biktima.
Hindi nakasuhan ng driver ng S U V dahil nagkaroon na ng kasunduan ng magkabilang panig.
Yun nga po, uh, dala nila dito yung barangay captain nila to assist them kung ano po talagang uh, magandang desisyon. So, nagkasundo naman po sila na Uh, mag, magkakabayaran na lang.
Kinonsulta namin ang isang legal expert para malaman kung tama ang naging proseso ng Capas Police.
Since wala nag-press ng charges that day at wala namang personal knowledge yung police, uh, kung baga hindi naman niya nakita na ginagawa ng tao yung krimen, pag gano'n na nangyari, hindi talaga maaresto ng police yung tao. Ganun talaga mangyari dyan.
Ayon kay Francis Ray Almora, Director ng Law Enforcement Service ng Land Transportation Office o L T O, lumabag din ang driver ng motorsiklo sa batas trapiko.
Maling-mali po. Ang batas po natin, ang motor pang dalawahan lang. And then dapat lahat ng riders may helmet.
Sinikap namin kunin ang panig ng pamilya ng driver ng S U V pero tumanggi sila magbigay ng pahayag. Nakipag-usap na raw kasi sila sa pamilya ng mga biktima. Ayon kay Eric, kapatid ng biktimang si Joel Cabrera, nakasaad sa kasunduan na magbibigay ang pamilya ni Giselle ng eight hundred thousand pesos bilang bayad sa lahat ng danyos. Pero nang kumalat sa social media ang balita na di umano'y nakipag-areglo sina Eric, tila hindi naging maganda ang reaksyon ng publiko. Ayon kay Eric, naipit lang sila sa sitwasyon.
Dala na rin po ng trauma siguro, hindi po kami makausap na maayos. Uh, lalong-lalo na uh, yung araw na yon, wala po kami sa tamang pag-iisip sa, dahil sa nangyari. Uh, siguro napuwersa kami or hindi po namin alam lahat ng gagawin. Uh, kumbaga, lalong-lalo na wala po, wala pong attorney na nag-ano po sa amin.
Pagdating sa mga crimes kasi na, na tulad nito, like serious physical injuries, death, ganyan, um, yung taong namatayan o yung taong nasaktan, sila yung may call kung gusto pa nilang ipagpatuloy yung kaso or hindi.
Sa kabila ng pangakong karagdagang pinansyal na tulong, masama pa rin ang loob ng pamilya ni na Eric sa nakabangga sa kanilang kamag-anak. Dahil ni minsan ay hindi pa rin humarap sa kanila ang mismong driver ng S U V.
Hindi po kasi siya nagpakita hanggang ngayon. Nag, nag one month na po yung lumipas dahil sa pangyayari. Hanggang ngayon, hindi pa siya humaharap sa amin. Mismo magulang lang niya, magulang lang niya ang humaharap sa amin.
Nasa pamilya pa rin daw ang mga biktima kung magsasampa pa sila ng kaso.
Technically, pwede pa nila i-file yung kaso kung gusto nila. Pero magiging puntos rin sa kanila is the fact that they already entered into a, compro- into a compromise with the person. Tsaka hindi na pwede arestado na, na on the spot yung mga tao. Dadaan na sa te- proseso na tinatawag na preliminary investigation yan.
Ayon sa L T O, hindi lang ang kondisyon ng sasakyan ang dapat inihahanda, kundi pati ang kondisyon ng driver mismo. Igan ang hindi pagsunod sa batas trapiko, buhay ang maaaring maging kabayaran. Maging alisto sa lahat ng pagkakataon para ligtas sa makarating sa inyong destinasyon.